I see skies of blue.
Ngayong Setyembre nga ay lalabas na si Baby, anak ni Ria at Zanjoe. Kaya naman naghahanda na sila sa pagdating niya. Nag-ayos na nga sila ng kwarto at umattend si Ria Atayde ng breastfeeding and newborn class. Magandang paghahanda nga ito para may kaalaman sa pagdating ni Baby.
Trees of green.
Si Zanjoe napakasipag na tatay. Humahanga nga si Ria Atayde sa kanya. Sabi ni Ria, "Another testament of how great of a father you already are and will be. Thank you for taking time to do this. Grateful to have you by my side as we enter this new chapter." Excited na sa kanilang new chapter. Pinagtulungan nga nilang buuin ang crib ni Baby. Ang aesthetic din ng room niya. Hindi kalakihan, saktong-sakto lang. Ang mga disenyo ay giraffe at mga puno. Napakasimple lang ng room. Ilang araw na lang ay lalabas na si Baby. Pagkabuo naman nito, tinesting ng kanilang pet na pusa kung matibay ang kanilang crib. Approve nga at ready na talaga. Si Ria nga ay balak magpa-breastfeeding kaya umattend ng class para may dagdag kaalaman in actual para sa magiging baby nila. Mukhang magiging full-time mommy nga si Ria. Isang blessing talaga sa kanila ang baby na ito. Kaya grabe ang paghahanda sa kanilang miracle. Bago sila maging tatlo, nagpunta sila ng Vietnam, huling solo travel nilang mag-asawa bago manganak. Nakaka-enjoy naman ang ganitong travel. Alam mong safe ka kasi kasama mo ang asawa. Sila'y nag-swimming, food trip, golf, lahat ginawa kasi malapit na sila maging busy as a parent. Sabi ni Ria Atayde, Last trip before we are officially three. Thank you for the past couple of months, Zanjoe. Si Ria nga kahit nabuntis at malapit ng manganak, caring-carry pa rin ang mag-travel. Hilig na nga kasi niya ito, kaya sanay ang kanyang katawan. Ready to be a mom and dad. Kahit saglit pa lang silang ikinasal, tila matagal na nga silang mag-asawa. Handa na talaga sa magiging little family. Ang pagsasakripisyo ni Ria ay walang kapantay.